Sige pa. Sige pa.
What about daddy? What daddy? What about daddy? Ha? What about daddy? Loko si daddy? What happened to daddy?
Down.
Come. Come. Come here.
Liligo na naman siya sa baba.
Bakit dyan siya naligo? Be, bakit dyan ka naligo? Bakit dyan ka naligo?
Pupunta bakit pa?
Meron naman sa taas eh.
Ah, baka siya sila shower dyan. Doon sa taas wala.
Ayaw kasi pagawa yung shower sa taas. Halika na. Sana come.
Yan.
Eh, iyo!
Utos na naman yan. Ano?
Nakalimutan ako!
Ha?
Pakikuha mo nga yung brief ko sa taas. Naka short.
Sabi niya.
Pakikuha mo na rin.
Lagi na naman ganyan.
Short at saka brief?
Oo.
Saan mo nila kayo short?
Andun, naka sa upuan, iwanan ko.
Yung brief.
Andun din, magkasama lang ron.
Hindi pa dinala eh.
Nakalimutan nga. Kaya mo na lang ha. Lagay mo rito sa may pinto.
Cut. 3, 2, 1. Yay, nakakita dito. Halika dito. Mamaya. Lagyan mo, <laughs> lagyan natin ng sili. Sili, oo, dali, dali. Lagyan mo.
Bilisan mo. Saan ba ang harap dito? Ito, ito, ito.
Ito, ito, yan. Ganun mo lang ito. Tapos durugin mo sa kamay mo.
Kaya nga. Ay, ayun sa kamay ko.
Oh. Ganun, ganun, oh, ganun, ganun.
Ayun, oh.
Oh. Ganun, ganun mo.
Parang mas madali kasi dito. Sige pa. Sige pa.
Ganun mo.
Okay na yan, okay na yan.
Tapos, pak, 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 pak mo.
Andito na, Tia!
Saan ilalagay?
Dito sa may pinto.
May pinto daw. Lagay mo yun.
Ano salo?
Ha?
Ha? What daddy?
Ay ka.
What daddy? What about daddy? Ha? What about daddy?
Loko daw si daddy.
Loko si daddy? What happened to daddy?
What happened to daddy? Ginagawa mo dyan, di?
Ha?
What happened to daddy?
Ginagawa mo dyan.
Init eh.
<laughs>
Init. Maabot ko na po eh. Init ko. Ay.
Sorry, what happened to daddy?
What happened to daddy?
Ha?
Eh, nangyari na.
Ulo eh. Init. Ba't mainit? Putang ina. Ano kaya ito?
Bakit di mo sinabunan yan?
Saan mo kinuha yung brief ko? Saan kinuha yung init?
Sa upuan, nasabi mo?
Sabi mo sa upuan.
Ina. Mga ipis.
<laughs>
Tapos sira ulo.
Kinaga!
Ha?
Kinagat ng ipis yan. Ikaw ang naglagay doon, iniwan mo lang, di ba? Di kinuha lang di iyo.
Kaya nga.
Oh.
Oh, ba't ang init? Taka.
<laughs> May,
Ang init. Parang ano.
Bakit mainit?
Lalo, bakit na mainit yung brief ni Daddy?
Ang hindi matiis ha.
Daddy, Daddy.
Eh, tanda na.
What happened to daddy?
Sabi to Daddy.
Ayop ka ba may buluksan? Ina. Putang ina ito, hayop na to eh. Na, na. May sili ata ito eh. May buto pa oh. May buto pa oh. Ina. Kaya naman pala buong ito. Oo nga, tawa pa.
Tawang-tawa din sa amin.
Saan tayo dati saan?
Daddy.
Yan.
Ah, ito, daddy. Yung silip niya.
Tingnan niya. Ayop na to. Yung wala kang magawa talaga eh.
Mamaya!
Ha? Lahat ng inuutos sa'yo, maano eh. Makakasunod! Ina. Ito, pangyamot eh. Ikaw kaya lagyan ko ng sili. Na. Ikaw kaya lagyan ng sili. Na. Na.
<laughs>
Kukubrahin kita eh.
Be, welcome, be. Oh, welcome, be. Be, welcome.
Yung shirt ko!
Ayoko!
Kunin mo yung shirt ko!
Ayoko! Kunin mo.
Kuhanin mo.
Ina! Ha?
Lalo, lalo. Lalo, dali.
Na! Init! Wala! Wala. Ay, bunigi.
Tawa na tawa din sa akin.
Tangina!